Hi guys! <laughs> Hi guys kagad, no, mga lalabs. Nandito kami ngayon sa bundok, sa Pahalang, Sapang Pahalang daw yung lugar na to. Dito yung lugar ng aking pinsan. Gumala kami dito, mga lalabs. Aray ko, tapos nagkamali pa ako doon sa klase ng tsinelas na sinuot ko. Alam nyo ba na napakatagal ko nang hindi nakapunta rito simula nung mga bata pa kami, mga loves. Ay, teka. Yan. Gagalain namin yung aking pinsan. Ayun yung <laughs> hipag ko, guys. May dala-dala siya na tungkod. Sister, baka gusto mo itsa sa akin yan. <laughs> Sister, baka gusto mo itsa sa akin yung tungkod.
Iuwi ko to, napakasarap pala may baston.
Sister, pwede ba makahiram? <laughs> Guys, mahirap pala umakyat kasi. Halika, mga loves. Dali, napakahirap pala lakarin kasi medyo malayo. Kukunin ko yung nakita kong kawayan. <laughs> Gagawin kong baston, mga loves. Ayan. <laughs> Ayan. Hindi, medyo patag na rin pala. Ayan. <laughs> Alam nyo guys, alam mo kung dito ako nakatira. Ang ganda dito, mga loves. Yung magbibideo ka lang. Pero yung matitira, hindi ko alam. Siguro sa umpisa, masarap. Pero siguro sa malayo. Yung hipag ko nga, mga loves, nandito kami sa bundok. Pero naka-shoulder bag yung aking hipag. <laughs> Kita nga tanga. <laughs> Tingnan niyo, mga loves. Kita tanga kung todo nakaporma. <laughs> Kung todo nakaporma, mga loves. Oh, tingnan mo, oh. Tingnan nyo, guys. <laughs> Nandito kami sa gitna ng bundok.
Alam niyo ba, guys?
<laughs> Pero alam niyo, okay lang.
First time ko din po, first time.
Maganda rito talaga. Ayan, ayan.
Nakakapagod.
Oh, ano, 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 sister?
Nakakapagod. Feeling ko, ano, sarap pala maging feeling, ano, matanda na.
<laughs> Inaapi ako. Masarap daw pala magpiling matanda kasi pareho kami nakabaston. <laughs> Halika na. Lalakad na. <laughs> Dahan-dahan lang, sister. At, ano, sasabihin ng hipag ko pag nakita yung aming kaano dito, sabihin ng hipag na aking pinsan, kay arte-arte nyo, parang hindi kayo taga bukid.
Ba, ako ay taga probinsya ako, pero hindi ganyan rin. Meron akong tungkod. Ngayon,
Mga guys, yung bababaan namin medyo <laughs> pababa. Kaya magdadahan-dahan muna ako, ha?
Pero
Yung hipag ko. <laughs> Sige na. Lakad na. Mga loves, alam niyo, oh, kita niyo guys, ang daming mga tanim nila ditong mga gulay. Oh, naliligo na ako sa pawis eh. Dahan-dahan lang tayo kasi baka gumulong ako. <laughs> Mahirap nang gumulong ako dito. Oh, yun oh. Mababa doon oh. Oh, di ba yung view? Ang ganda ng view nila. <laughs> Pakita ko na pinsan ko, itsura ko. Mukha akong tilapia. <laughs> Masarap pa nga siguro yung tilapia. Ay, nandiyan na pala sila, guys. Nandiyan na pala sila. Oh, mga loves. Woo! Mga loves. <laughs> Ayun, ayun sila. Oh. Pipicture ko lang sila, mga loves. Ayun. <laughs> Ayan. Ayun, yung pinsan ko. Sabi siguro kay arte-arte namin. Kasi naman eh, pumunta kami dito eh. Ang aking <laughs> tsinelas eh. Pang ano eh, <laughs> pang simba. <laughs> Eh, akala kasi namin guys, doon lang kami sa bahay nila pupunta. <laughs> Malay ko ba na dito kami mapunta sa bukid. Andito kasi sila sa bukid mag-asawa. Naririnig nyo ba yung huni ng mga ibon? <sighs> Sandali. <sighs> Len! Asan ang nanay mo? <laughs> Asan? Asan yung nanay mo? Guys, ang daming kambing. Oh, lupa ito ng pinsan ko, mga loves, oh. Bundok kasi ito. Pero, ang ganda. <sighs> Yan oh, meron silang mga kambing. Daming kambing, guys. Marami tayong pangkaldereta. Oh. Di ba? Ito na yung tinatawag na totoong probinsya.
Ah, hinihingil ako. Hoy, Dayan Studio. Oh, hinihingal ako. Sir Ramses. Ano ba? Babes Limbahas. Oh. Madam Edna. Oh. Madam Feli Rose. Akira. Di ba? Aryan Mix Vlog. Ha?
Doon ka dumaan, oh, pababa.
Meron pala doon?
Kasi ano eh, mataas din. Tayo. Tulo ka na.
Guys, nandito kami ngayon sa bukid ng aking pinsan, si Ate Merly.
Maraming gulay. Sa inyo lahat yan, tiya, ano?
Tapos ito, si Kuya Louie, yung asawa niya.
Pakaluwag naman.
Guys, halika, tignan niyo yung pinsan ko. Ang pugi-pugi! Halika, pinsan. Ayan, pinsan ko yan. Yan yung mga panganay kong pinsan.
Napakapogi talaga.
Ayan, o di ba no? Nasa lahi. No? <laughs> Nasa lahi.
Puro pa, puro pa.
Nakisali, sister.
Ha?
Sister, nakisali. Nasa lahi daw na pogi-pogi kasi para madamay ako na maganda.
Ay, oo nga. Tama.
<laughs> Kunwari lang yun ako, guys. Hindi totoo yun.
Nako.
Guys, ito yung kanyang malawak na lupain.
Hindi, totoo yan.
May taniman sila. Ganyan pala yung pagtatanim ng alugbate, mga loves, oh. Tapos, ayan, oh, nakita ninyo.
Oh, ba't kayo nauna?
Yung mga buto ba to, Kuya Louie?
Asan na si Day? Nawala na, napakabilis.
Paano nagkaroon ng buto pala to?
Namumulaklak yan pagka matanda na.
Ah, namumulaklak daw pala yung alugbate. Alugbate sa Bisaya, sa Tagalog, alugbate rin ba?
Hmm.
Eh, ba't yung iba ang sabi, alukbate?
Oo, gano'n. Eh, siyempre, merong salita na
Ba't parang may bangin doon, Kuya Louie?
hindi basta nagkakahawig lang. Medyo namamali ng konting spelling.
Yung lupa.
Ah, sila guys, marami silang klaseng tanim na gulay. May alugbate, may siling espada, guys. Ayan, mag-aaway si Magellan at sila Lapu-Lapu. May <laughs> siling espada rito, mga loves. Kaya yung pampaksiw, yung pangsigang na sili, ang dami. Tapos, mayroon din silang tanim na patola. Mayroon ding sigarilyas. O, kita nyo, bahay kubo na yon, di ba?
May pipino, may pipino pa.
O, yan, may pipino pa raw, mga loves. At saka, may
May sitaw.
May papaya.
sitaw. Ah, tingnan niyo, oh.
May sitaw, yung sitaw, namatay na yung sitaw, eh, matanda na.
Meron din silang mga pananim na papaya, mga loves.
Napakaluwag talaga ng lupa niya.
Kasi bukid, ang dami guys.
Hoy, tara na, Ate Marisa.
Ang laki ng lupa nila talaga.
Let's go.
Ayun, yung mga pinsan ko guys, yung dalawang babae, kumukuha ng patola. Hoy! Ano ba yan? Ha? Ayun, oh, nagugulay yung mga kapatid <laughs> guys. Kasi may pumuntang taga-bukid. Nagpunta rito rin sa bukid. What ay? Wait. So, yung mga tanim nila, oh, ang dami. Yung asawa ni Agri. Ayun siya guys, oh. Nag-aayos ng patola ba yan? Yan, patola. Oh guys, ang dami nilang tanim na patola. Oh, laki.
Ah, si Gordon.
Nyo guys, oh, ang daming sili.
Asan?
Ang luwang. Yun, oh, naririnig nyo yung ingay na yung motor yon para sa patubig.
Ingay na rin. May mga gamit pa rin eh, oh.
Ayan si Agri, oh, puro tanim nila to.
May mga gamit.
Ayan guys, oh, may patola. Ha?
Papaya.
Kailangan yung mga gamit din eh.
Halika na. Yan si Ate Merly ko, guys. Mas, siya yung, kasi pinsan ko yan sa side naman ng nanay ko. Siya yung pinakamatanda sa aming magpipinsan. Ano lang ang pagitan namin pala, mga loves, isang taon lang. Di ba, Ate Merly, isang taon lang? Yun. Ah. Gina, parang kaya ko akyatin yan talaga kasi pataas eh.
Ay, nako, di mo kaya. Wala kang baston. Para ka dyan.
<laughs> Ikaw, kaya mo? Ayan, mga loves, oh, patola nila. Oh. Pinapatubigan nila. Ayan. Whew! Aakyat na kami ng hipag ko, guys. Hindi, itsa mo na lang sa akin yan mamaya. Teka muna, sister, hintayin mo ako sandali. Talaga, teka. Tignan natin yung ano. Yan. <laughs> Yan, guys, aakyatin namin yan. Oh, yan, aakyatin ko yan. Teka muna. Umakyat, sister ka. Hala, guys, ang galing niya umakyat. Wow, minane, oh, pakembot-kembot pa ang yabang. <laughs> Wala, pumorma pa.
Maganda nga, medyo.